What's up guys? Ito nga pala yung ating kapalitan dito. So, guys, right here. Bale, ito nga pala yung aming ginagamit dito. Kahit umaga, ay meron kami dito ginagamit na ayan o.
Sa wakas, nakauwi na din.
So, ayan guys, wala namang ano, hindi naman yan magkaroon ng banggaan kasi meron kami dito dinadaanan o sumadsad dahil meron kami dito mismong daanan na sinusunod. Kaya yun, safe siya. So kahit gabi, yun lang aming sinusundan dito. Ngayon kami guys na ano, magpapalit sa akin. So siya, si Mark.
350.
Diba, ano ngayon guys, channeling ngayon. Ngayon. Ayan. Papilar to, pilar. So, siya ang ano, channeling. So, kailangan niya yan maano, makabisado kasi siya na ang magpapalit sa akin. At hinayaan ko na siya kasi alam niya na yan eh. So, ayan guys, bali naka ano yan, naka ilang biyahe na yan, ilang biyahe na siya, naka ano, nakasama na siya ng ilang biyahe. Kaya nakabisado niya na. So, pwede na siya iwan. Ayan. Pwede na siya kasi iwan dito kasi marunong naman siya eh. So, okay na. Kasi kailangan dapat iwan mo dapat siya, dapat alam niya na.
0.
Kuha niya na. So ayan guys, yun lang. Marami yan guys, kailangan ko na itong ihinto. So yan lang guys, thank you guys.